Ito mo pahiga. Mga kapakners, nangako tayo ng niyog ngayon, oh. Dito, pakit sa bundok. Yeah. 50 buo ang karga ni kapakners. Shout out, shout out. Hey. Idol, dito na tayo sa ibabaw. Pakners. Shout out, shout out mga kapakners, oh. Naghahakot na kami ng biniyak na niyog. Yeah! Ahon, brother! O si brother, mamaya ako naman. O yan. Ganito ang buhay probinsya. O, magkukupra sa munting lupa na nabili. Niyugan. Ayun na si brother, malayo na. Ayun na. Sa ibabaw na, oh. Doon yung lutuan sa kabila ng bundok. Sa may daan. Malayo na si bro, ayun na. Doon na sa ibabaw. Tapos yung tatay ko ang nagbabalat ng niyog, ayun oh. Ayun oh. Ayun. Tatay ko nagbabalat ng niyog. Ano? Eh, wala kang balot ay. Oh. Marunong din ako na yan, mamaya papakita ko sa inyo. Basic lang magbalat ng niyog, oh. Lalaki ng niyog.